Isang ina sa Maguindanao ang iniidolo ng marami. Hindi lang ng mga kapwa niya babae doon, kundi mas higit ang mga bruskong payong-payong driver. Paano ba naman kasi itong si Mader Tata ay dinaig pa ang mga maton sa paghataw ng sasakyan? Para sa pamilya, walang kapaguran daw siyang papasada dahil iba ang ratsada ni Ina.
Halimaw sa daan, walang kinatatakutan. Iba rin ang galawan niya sa pagdiskarte, mabuno lang ang target na kita maghapon. Laban kung laban dahil hindi lang siya isang Muslim mom, kundi isang ina na inaasahan ng kanyang pamilya. Ang nag-iisang babaeng payong-payong driver sa umuunlad na probinsya ng Matanog sa Maguindanao. Siya si Tarhata Luminog o mas kilala bilang si Ate Tata. Ang payong-payong ang sikat na transportasyon sa probinsya. Ito ay parang tricycle dito sa Maynila. Ang kaibahan lang ay payong na gawa sa lona ang nagsisilbing bubong ng sidecar nito.
Nabibilib lang tayo sa kanya kasi kaya niya mag-drive na kahit babae siya, ganyan. Tapos siya pa naging presidente namin. Kasi po, matapang po siya magreklamo sa amin mga ganyan, mga mayora. Kung baga may reklamo kami, siya po ang nalalapitan namin. Tapos kaya niyang sabihin sa mayora namin kung anong problema sa aming mga driver po. Yun po.
Bilib po ako. Kay sa lahat po dyan nagpapasahero, siya lang po yung babae. Tapos mabilis po siya makakuha ng pasahero. Lalo na kung babae po yung pasahero, na syempre po hindi matakot sumakay.
Dating tindera ng isda at gulay si Tata. Pero nang magkasakit ang kanyang kabiyak na payong-payong driver, napilitan siyang saluhin ang trabaho kasabay ang pagiging nanay at tatay na kanilang anak.
Nagsimula po sa nagkaroon ng family feud yung asawa ko, tapos may nagkasakit po siya, tapos ito na po yung paraan para matulungan ko siya sa hanap buhay niya na mabuhay kami ng hindi namamalimos. Pinasok ko na po yung pamamasada po.
Kaya siya nag-driver dahil sa may rido kami. Kaya siya lang ang pwede mag-driver.
Nakasulat sa kanilang Quran na pantay ang karapatan ng mga lalaki at babae. Kaya kahit na pinagbabawalan si Tata ng kanyang pamilya na mamasada, ginawa niya ito para mabuhay at suportahan sa pag-aaral ang anak nila na si Hana.
Kahit mahirap, go lang si Tata. Ratsada sa kalsada. Pag-uwi ng bahay, hindi rin uso ang pahinga.
Masasabi kong mahirap kasi pagdating ko sa bahay, naglalaba, naghugas ng plato, nagluluto po, kinaumagahan, ganun din po. Para po kuan, matapos ko yung trabaho ko sa bahay, tapos aalis naman po ako para mamasada po.
Tinitiis ni Tata ang bigat ng payong-payong dahil ito lang ang inaasahan niyang siguradong pagkakakitaan at tutulong sa kanilang gastusin sa araw-araw.
Mabigat po siya, lalo na po pag tatlo ang pasahero ko kasi talagang mabigat. Pero nasanay na po kasi ako sa more than 4 years na po, magpa 5 years na po ako namamasada, nasanay na po ako.
Sa likod ng pagod at nakaambang na peligro sa pagmamaneho ng payong-payong, nakakarinig pa siya ng mga pangungutya mula sa mga marites na walang magawa. Sa mga eksenang ganito, to the rescue ang kanyang asawang si Abdul.
Sabi ko, bahala na kung sino ang magsabi dyan ng ano. Kasi hindi ko naman siya pinipilit na mamasada. Kagusto niya yan, sabi ko. Hindi naman siya nagnanakaw. Sabi ko, yun lang ang paraan para mabuhay.
Sa pagiging payong-payong driver, nataguyod niya ang kanyang asawa at anak. Natustusan niya ang gastusin sa bahay at gamot ng kanyang asawa. Pero dahil delikado ang pagbibiyahe sa kanilang lugar, si Tata na aksidente at muntikan pa niya itong ikamatay.
Talagang yung pamamasada ko po, dumaan na po ako sa masasabi kong kamatayan kasi po na-aksidente po ako, nabangga po ako ng single na parang nakumatos na po ako, doon lang ako nagising sa ospital na hindi ko na alam kung sinong nakabangga po sa akin. After 15 days, paglabas ko ng ospital po, medyo naratay pa ako sa bahay, mga isang buwan. Nung ano po, yung bill namin more than 40,000 sa Notre Dame Hospital, parang hindi ko na alam kung saan ako kukuha ng pambayad.
Sa takot na baka mabaon sa utang ang buong pamilya niya kahit na hindi pa ganap na nakaka-recover, pinilit ni Tata na bumalik sa pamamasada. Mabayaran lang ang utang na pinambayad sa ospital.
Kinaya ko na lang na masada na kahit wala akong sapatos, nakatsinilas lang ako kasi may sugat nga ako sa paa.
Muling pinagbawalan si Tata ng kanyang pamilya na mamasada dahil sa nangyari sa kanya. Pero lalong tumibay ang kanyang determinasyon na bumiyahe.
Sa pamilya ko po, kasi po gusto ko po matupad yung pangarap ng pamilya ko, lalo na sa anak ko, gusto ko po siya makapagtapos ng pag-aaral. Ayaw ko po maranasan ng anak ko na yung buhay na ganito.
Tinitiis ni Tata ang init ng araw, ang bigat ng kanyang sidecar. Mabigyan lang ng magandang bukas ang kanyang anak.
Sobrang hirap po na bilang isang driver na babae po. Mahirap po, sir, pero kinakaya ko yun para sa pamilya ko, sir. Alam ko naman po na ako lang yung driver dito. Nagtataka yung mga tao na bakit ako naging driver na ako lang yung nag-iisang driver na babae dito. Pero hindi ko po yung kinahiya, sir, kasi alam kong marangal na pamumuhay po yun. Hindi pagnanakaw po.
Isda! Bili na kayo isda!
Sa bigat ng pinagdaanan ni Tata matapos na maaksidente, hindi niya inaasahan na magkakaroon siya ng kasunod na pagsubok sa buhay.
Japar! Ilabas mo yung anak ko! Nasa si Hana!
Nasa amin yung anak mo!
Ilabas ako!
Noong nakaraang taon, ang kanyang anak na si Hana nawala at biglang itinanan.
Yung anak ko may kumuha sa kanya na lalaki, parang tinanan siya. Tapos nahabol ko po siya na napunta doon sa mga dato, kaya nakuha ko po yung anak ko na hindi na po ako pumayag na makasal yung anak ko dahil po sa gusto ko po makapag-aral yung anak ko, gusto ko po makapagtapos yung anak ko kasi ayaw ko pong maranasan niya yung nararanasan ko sa ngayon na mahirap na maging isang driver. Ayaw ko po yung maranasan ng anak ko po.
Nag-iisang anak ni Tata si Hana. Kaya pagkatapos ng pangyayaring tanan, dobleng pagbabantay na ang ginagawa niya sa anak.
Trauma talaga ako sa nangyari sa anak ko kasi nag-iisang anak ko lang yun. Ayaw ko pong mangyari sa kanyang, parang ayaw ko pong mawala yung anak ko kasi sobrang mahal na mahal ko po yung anak ko.
Eh, siyempre, bilang anak, proud ako sa kanya kasi yung ibang nanay di ganyan, di tumatago. Tapos minsan nga kinakaya yung mga anak.
Katulong ang Wow Matanog, sinusuportahan at kinikilala ng lokal na pamahalaan ang kontribusyon ni Tata sa probinsya. Ang lahat ng kanyang sakripisyo bilang isang mamamayan, naghahanap buhay at ina na ginagampanan niya ng sabay-sabay.
Yung nanay po, parang yung mga anak natin dito nanggaling sa atin, parang sa sobrang pagmamahal, kaya natin itaya ang buhay natin na wag lang silang mapariwara po.
Magaling na si Abdul dahil hindi siya sinukuan ni Tata. Abala sila pareho na magtulungan para mabigyan ng magandang kinabukasan si Hana.
Maraming salamat sa asawa ko kasi malaking suporta sa amin.
Ano ginagawa niya yung hindi gawain ng babae. Maraming maraming salamat sa asawa ko.
Ang masasabi ko lang, Nanay, salamat sa lahat kasi nandyan ka palagi. Naawa lang po ako kay nanay.
Kasi
minsan na nakakapagsalita ako ng masama. Sorry sa lahat ng mga nagawa ko. Sana mapatawad niyo ko. Salamat sa lahat ng mga nagawa niyo sa akin. Nagsasakripisyo kayo dahil lang sa akin.
Hindi madali ang pagiging babae, asawa, at lalo na ang maging isang ina. Malaking responsibilidad ito na hubugin ang kanilang mga anak. Bilang nanay, lahat ay gagawin para sa pamilya, kahit mahirap, kahit imposible. Patunay dyan si Tata na higit pa sa pagiging babae, asawa at ina ang kayang gawin. Ang tawag dyan, woman power.